Tumila ang ulan dahil mahal kita. Humampas ang mga pakpak ng ibon sa asul na himpapawid. Nagtakip silim sa mga punong namumulaklak. Sa lilim ng buwan nagmamasid. At doon, napagmasdan nila na naroon ako sa madilim mong paligid.
At sa paligid na iyon, aking narinig kahulugan ng tunay na pag-ibig. Pag-ibig na hinahanap ko sa iba.
Pag-ibig na hinahabol-habol ka.
Pag-ibig na ako'y tanggap.
Pag-ibig na ikaw ang lahat-lahat.
Pag-ibig na nagpapatawad.
Pag-ibig na anak ang tawag sa'yo.
Pag-ibig na naiintindihan ako.
Pag-ibig na nagkatawang tao.
Pag-ibig na kumumpleto ng mundo ko.
Pag-ibig na pati langit sa'yo ireregalo.
Pag-ibig na binubuhay ako.
Pag-ibig na namatay para sa'yo.
Madilim ang kalangitan, nag-iisip, nalilito, naguguluhan. Ito ang tinig ng isang henerasyong nagtatanong kung saan. Walang direksyong pagtahak sa kinabukasan, mga pusong nagtatanong ng kasagutan. Mga kasagutang napunta sa linlangan, mga linlangang napunta sa kasakitan. Na kanino bang lunas at gamot mula sa epidemya ng tukso at takot? Sa gabing ito, habang kumikislap ang mga tala, may magpapakilala sa'yo. Habang dumadampi ang malapaskong simoy ng hangin at ang basbas ng liwanag, alam ko. Alam kong may mga katanungan kang nais sagutin. May mga tinig ka na madalas walang pumapansin. Mga pighati ng pusong walang nakakaalam. Hinagpis ng pusong nagdaramdam. Sa gabing ito, habang ang mga bituin ay tila nanonood sa atin, may magpapakilala sa'yo.
Malamang ay narinig mo na ang kanyang tanyag na pangalan. Sino, saan, kailan, ang nag-iisang kasagutan. Malamang ay narinig mo na ang istorya kung saan ang tunay na pag-ibig ay hindi karaniwang nag-iisa. Kung saan ang lahat ng mga problema ay pinatumba at nawalan ng bisa gamit ang dalawang mahiwagang salita niyang, "Mahal kita."
Oo, mahal ka niya. Wala nang paligoy-ligoy pa. Kahit ang mga salita ay di na magtugma-tugma. Ang dila ay pumalipit na sa pagwika. Mahal ka niya. Ito ang katotohanan. Ito ang katotohanan walang alam na hangganan. Ito ang katotohanan walang kasalanan, walang kapalpakan, walang anumang karamdaman. Ito ang katotohanan nagsasabing, mahal kita kahit anong sakit pa. Ito ang katotohanan nagsasabing, mahal kita at hindi ka nag-iisa. Ito ang simpleng katotohanan nais kong ipaabot. Ito ang katotohanan nagpapalaya sa lahat ng uri ng takot. Ang mga luhang ang tanging saksi lamang ay unan at kumot. Ito ang katotohanan malamang ay narinig mo na. Pero sa gabing ito, hayaan mong siya ang magpakilala.
Sa gitna ng isang madilim na kalawakan, isang tinig ang siyang tumawag sa gitna ng kadiliman. Magkaroon ng liwanag, hayaan mong dalhin kita. Ito ang simula. Ang simula ng pag-usbong ng gabi at ang ng mga tala. Ang unang araw sa dalampasigan at ang unang gabi ng mga tala. Ang unang araw ng dalampasigan at karagatan puno ng mga isda. Ang mga batis at ang karagatan, ibong nanghaharana. Ito ang simula. Ito ang simula ng unang paglikha ng tadhanang aking tinakda. Ito ang simula. Nagpakilala na ako noon, magpapakilala muli ako ngayon. Ako ang tagalikha ng simula. Tagalikha ng Ako ang tagalikha ng simula. Tagalikha ng bagong buhay. Tagalikha ng tubig sa gitna ng disyertong nalulumbay. Ako ang tagalikha na siya ang tagahatid ng ligaya, tagasagip ng mga isipang nalunod na sa problema. Ako ang simula. Ito ang simula. Ito ang simula ng isang pelikula. Pelikulang ikaw at ako ang bida. Pelikulang tampok ang ating istorya. Istorya nating dalawa. Ang paano, kailan at saan. Kung paano Tayong dalawa, kung paano, kailan at saan unang nagkita. Ang paano, kailan at saan unang umaga. Hayaan mong dalhin kita sa simula kung paano ko lahat pinagtugma-tugma. Ang unang araw paglikha patungo sa gabing narito ka. Ito ang simula. Ngayon ang simula.
Simulan natin ang pelikula. Mahigit 2,000 taon na ang nakaraan sa isang bayang puno ng mga taong nagsisigawan. Sa gitna ng tila isang marahas na digmaan, may isang haring puno ng dugo ang katawan. Koronang tinik na ipinatong sa kanyang ulong nasasaktan sa panahong ito, nakatitig ang buong kalangitan. Habang sumisigaw ang kanyang mga itinuring na kaibigan, "Ipako! Ipako!" Ito ang tunog na gumibal. Ipako! Ipako! Ang mga anghel ay nagkagulo sa senaryong di lohikal. Ipako! Ipako! Ito ang unang pagtatanghal. Ipako! Ipako! Ito ang litrato ng tunay na pagmamahal.
Ilang oras na ang nakakalipas sa ating pelikula. Ang bida ay unti-unti nang naghahanda. At sa mga oras na ito, sa mga balikat niya ipadadala isang krus na mabigat pa sa kanya. Ang mga tao ay unti-unting dumaragsa habang siya ay unti-unting nadarapa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, ilang beses, ilang beses pa. Hindi na mabilang, hindi na mahalintana. Hanggang kailan magtatagal ang tagalikha ng tadhana? At sa wakas ay narito na sa bundok ng Kalbaryo. Ang lahat ay narito at parating na rin ang dulo. Inilabas ang mga pako. Isa, dalawa, tatlo, itinaas, iniangat, itinaas din ang pagmamaltrato at narinig ng mga nagkakatsawang mga sundalo. Tapos na! Ito ang sambit ng bida ng pelikulang ito.
Tapos na, tapos na. Yan ang binitawan kong salita. At sa pagtatapos na ito, nilikha ko ang simula. Ang simula ng istorya nating dalawa, bawat segundo pinagtugma-tugma upang simulan natin ang tadhana. Alam kong wala ka pa sa mga oras na ito. Pero sa mga oras na ito, nasa isipan na kita. Ang paano, kailan at saan. Ang bawat sagot ko sa iyong katanungan, ang paano, kailan at saan. Ang bawat gamot ko sa iyong pinagdadaanan, ang paano, kailan at saan. Ang bawat tagumpay ng iyong nararamdaman. Pinagpalit ang kaharian, binaba ang trono, namuhay bilang tao. Namatay para sa iyo. Ang bawat sugat na aking balikat, sumisigaw ng kagalingan, nagsasabing hindi ka na uuwing luhaan. Kahit kailan, kahit saan, ang koronang tinik na sa aking sinuot nagpapalaya. Mula sa iyong takot sumisigaw na hindi ka na uuwing puno ng lungkot. Ang cross na nasa balikat na aking dinala, itinaguyod hanggang huling banda. Nagsasabing bitbit kita. Ang mga kasalanan mo'y akin ng dala. Humiling ka ng 10 rason bakit mahal kita. Bibigyan kita ng 11. Ang mga pako, isa, dalawa, tatlo. Nagsasabing sagot ko ang kakulangan mo. Ako ang bahala sa'yo. Ang bawat pagbaon ay pagbaon ng iyong nakaraan. Ang bago mong buhay nais ko nang simulan. Ito ang simula! Ngayon ang simula!
Ngayon! Ngayon ang simula ng ligayang tunay! Ito ang buhay! Ito ang siglang walang humpay! Ito ang liwanag! Ito ang musika! Ang timpla ng tagumpay! Ito ang galak! Ito ang layon! Ito ang kulay! Ito ang kapayapaan! Ito ang daan! Ito ang kapangyarihang taglay upang palayain ka! Hawiin ang mga madidilim na ulap! Samahan ka sa iyong hinaharap! Samahan ka sa ligaya at galak! Sa lungkot at hirap! Samahan kang abutin ang mga kumikinang na tala! Bigyang buhay ang mga ambisyon mo at pangarap! Ito ang Ito ang ligayang tunay!
Ito ang pag-ibig! Ito ang pagmamahal na sa'yo'y pinaparinig! Ito ang lengguwahe ng langit! Ito ang liriko at himig! Ito si Jesus at ang puso niya'y pumipitik! Pinagpalit ang kaharian upang sabihin sa'yo, ako'y narito sa piling mo! Ito ang hari ng mga hari! Humihiling! Naghahanyaya! Ito ang pag-ibig na hinahanap mo sa iba!
Ito ang pag-ibig na hinahabol-habol ka.
Ito ang pag-ibig na ako'y tanggap!
Ito ang pag-ibig na ikaw ang lahat-lahat.
Ito ang pag-ibig na nagpapatawad!
Ito ang pag-ibig na anak tawag sa'yo.
Ito ang pag-ibig na naiintindihan ako!
Ito ang pag-ibig na pati langit ibibigay sa'yo.
Ito ang pag-ibig na kumumpleto ng mundo ko!
Ito ang pag-ibig na nagkatawang tao.
Ito ang pag-ibig na binubuhay ako!
Ito ang pag-ibig na namatay sa'yo. Para sa'yo ang lahat ng ito. Ang lahat ng likha, ang lahat ng ginawa upang sabihin sa'yo, mahal kita.
Mahal ka niya!
Mahal kita, wala nang paligoy-ligoy pa.
Mahal ka niya!
Wala, mahal kita, wala nang iba.
Mahal ka niya!
Mahal kita, hindi ka nag-iisa.
Mahal ka niya!
Mahal kita. At ito ang simula ng ating pelikula.